Hello po mga boss, madam. Ayan mga boss, madam, kung ang inyo pong mga alaga ay, ayan, may sipon po mga boss, madam, pwede nyo po silang uh, paliguan.
Papaliguan ko.
Ayan. Dito po sa aking breeding area, pag may sipon po ang aking mga alaga, ako po ay nagbibigay ng antibacterial. Ayan, para po sa aking mga alaga at syempre yan po ay aking pinapaliguan. Ayan, kasi mga boss, madam, yan po ay mainit. Lalo na po pagka sila po ay uh, sinisipon. Ayan, mainit po ang kanilang katawan para po silang may lagnat. Ayan, pag pinalapaliguan na po sila, uh, natatanggal po ang kanilang init sa katawan. Ayan, syempre bumababa po yung kanilang lagnat mga boss, madam. At ayan, bibigyan natin siya ng antibacterial. Ayan mga boss, madam. Buti ay yung aking alaga ay mabait. Ayan. Kahit ikaw lang ay mag-isa ay kaya mo silang uh, paliguan at bigyan ng gamot mga boss, madam. Ayan. At syempre, ayan, uh, pwede po natin siyang linisan yung ilong nila kung sila po ay may sipon. Uh, yung mga langala para matanggal po yung kanilang sipon na nandyan po sa kanilang ngalangala. Ayan, mas uh, mapapabilis yung kanilang paggaling mga boss, madam. At itong, itong aking hawak na isa ay Amazing Gray. Ayan, sila po ay magkakapatid. Ayan, magkakabatch po sila. Magkakaiba lang ang kanilang mga bloodline. Ayan, lahat po yan ay aking papaliguan at bibigyan po natin sila ng antibacterial. Ayan, para mas mapabilis po yung kanilang paggaling. Ayan, kung mayroon pong sipon ng inyong mga alaga, wag po kayong uh, magdalawang isip na sila po ay paliguan. Ayan mga boss, madam. Ayan, at nililinis ko nga po mga boss, madam yung ilong. At syempre yung kanilang mga ngalangala, kailangan po natin yan na medyo adukutin natin ng konti para matanggal po yung kanilang sipon dyan sa loob. Ayan. Yan ang Amazing Gray. Yan po ay four months old. Ayan, dito po kayo sa aming uh, lugar. Mainit sa uh, umaga. Uh, pagdating po sa hapon ay maulan. Kaya minsan talaga hindi natin maiwasan na nagkakasakit po yung ating mga alaga, mga boss, madam. Kaya syempre, ayan, lahat po ay kailangan natin mas maagap para hindi na po lumala yung kanilang uh, nararamdaman. Syempre, yung kanilang sakit. Ayan, at itong isa, ayan, uh, lemon. Ayan. Ayaw niya pang maligo.
Yan, lalahatin po natin yan sila para syempre hindi po sila magkahawa-hawa. Kung mahawa man, syempre meron na po silang prevention. Ayan. At mga boss, madam, ayan, maraming maraming salamat po sa lahat po nanonood ng aking mga video. Ayan. Sa mga hindi pa po naka-subscribe, pa-subscribe pa na lang po ako, pa-follow, like and subscribe. Ayan, maraming maraming salamat po mga boss, madam, sa inyong panonood. God bless po.